Go.
Good morning, Sir Rafael. Ngayon din ipapadala na namin to, no? Ito, kompleto to, ha. Dito yan, ititesting namin, didemo ko sa'yo para kita mo na buo lahat, no? Ayan, Sir Rafael. Sa dami na ng unit na nabenta rin namin. So, Luzon, Visayas, and Mindanao na yan. So, masasabi ko nga sa iyo na
Ka na magpatagal, ang ingay.
positive na kami. Ayan na. Ayan po, nakakuha na kami. Ngayon po, mura pa ito. Mura pa binta ko rito. Pero sa susunod po nito, sa sobrang mahal na po nito, baka binta ko po nito, abot na ng 150,000, no? Ayan na. Ayan, may box siya. Ayan. Ito po ay on ko muna. Bilisan ko na lang. Medyo may maingay ngayon eh. Ito yung selector niya. Magnetic selector siya. Then, wait lang ha. And then ito ay
Deep. Read.
range niya, range. And then, pwede scan. Gumagana ha. Ayan. Tapos, ano tayo dito? Ito gold. Ayan ha. Naka-gold po siya. Ayan. And then, pwede ka, sa deep naman, deep. 1, 2, 3. Depende sa gusto mo. Yan, kasi nung nakabili sa akin nung ito lang nakaraang linggo, ay si Kernel. Ayan, nagtanong sa akin. Sabi niya hindi raw nila mapagana ay kasi hindi nila alam. Kaya dapat tama rin yung tumawag sa akin. So ayan, enter mo na siya. Scan. Ayan, running na siya, no? Nag-scan na yan siya, no? Okay. I-off ko na lang muna. Pwede, lagay ko na lang muna to antenna kasi i-testing ko to sa ano, malayo. Malayuan, ha? Malayuan. Lang ha. Ito yung antenna niya. Pwede siyang mahaba, pwede maiksi, pwede siyang itiklop. Wait lang, baka mabali na. Ito. Salamin ko na. Yun, ayun, no? Ayan, pwede. Tapos may lock naman yan siya, ayan. May lock. Pag nilock niya yan, huwag niyong baliin. Ayan, ayan. Pwede siyang mahaba, no? So, pwede siyang padiretso. I-lock mo siya para hindi na siya mabali. Pero, ayan ha. Tapos na muna. Lalagay ko na siya, no? Pakita ko ngayon yung live na Yan, nakakadetect na tayo. Wait lang ha. Yan, Sir Rapel, todo yan, no? Parang mas ano. Ito pa, Sir Rapel. Ito pa, check natin. Ayan, may power. And then, live. Green siya dahil puno pa po siya.
Puno siya.
Full charge. Pag low bat yan, pula. Yan ha.
Pag charging pula. Pag green full.
Full na po yan. Ayan. Nagana po siya ha.
Ang dami nang maingay.
Ayan, kaya wala. Biyawag nga muna kayo maingay dyan.
<laughs>
Ayan, na-detect na tayo. Dito pa lang tayo.
Dapat siguro gabi na lang tayo nag-video.
Gabi, madilim eh.
Madilim eh, kung mayroon naman tayong ring light, gagawa na natin parang kaysa ganyan maingay.
Yan, naka-gold tayo. Ano ha? Sir ha? Yan, pwede mo ilagay dito yan. Habang nababa kayo sa butas. Ingatan lang ninyo na kumukha mukha ko. Mabasa. Yan ha. Searching na yan ha. Wait lang ha. Tingnan natin kung sa tuturo ha. Sundan mo ang video ko. Dito ako sa malayo.
5 na.
Ayan, dyan Sir Rapel nakaturo, no? Liwanag ko sa iba kung bakit nakaturo sa kanya, no? So, lalapitan ko, Sir Rapel, no? Para medyo maiksi lang yung video natin. Pero, ayan, Sir Rapel, no? Dito tayo, no? Pag, dito ulit ako. Ibababa mo siya. And then, kailangan pantay yung kamay mo. Ayan. So, nandyan. Punta dyan. Okay. So, dito, no? Angle ko muna. Pwede baba ulit.
Wait nga lang, mawawala ka na nga eh. Tama eh.
Pili mo lang.
Ayan, nakapermi niya siya dito, no? So, ibig sabihin, nandito inangle ko. Ngayon, iiksian ko lang tong antenna, Sir Rafael. Baka mabali. Mag-ingat lang kayo sa antenna, baka mabali. Yun. Ingat na ingat ako rito. Yun. Oo. Ingat ko. Wait lang ha. Post mo nga muna. Ayan, Sir Rafael ha. Ayan, yun, may laser tayo, no? Ayan, naglilikot siya. Kung napansin mo, Sir Rafael, naglilikot siya kasi gusto niya nang umikot. Yan. Kasi nandito ang center natin, Sir Rafael. Si center ko lang ha. Yan ha. Itutukod ko siya ha. Ayan. Ay, center tayo, Sir Rafael ha.
Ang lakas.
Yan, nakadiin ha, Sir Rafael ha. O mga sir. Yan, pwedeng pigilan ng gusto yan.
Steady lang yung kamay ha.
O.
Ayan ha. Oh. Yung kamay mo inaano.
Lakas yan. Mayroon ditong item para kita ko sa inyo ha.
Na nga ako.
Yan. Wait lang ha.
Hirap pag-video ah. <laughs>
Ay, yan, may nakatabon dyan. Tabunan pa natin ng ano yan. Dito, ano pa gusto niyo tabon? Ito mo, tabunan pa natin ng plastic.
Kasi maano yung ano.
Yan ang baya mo.
Yung case.
Sige. Ano mo. Ayan, Sir Rafael ha.
Wala na, nakita na eh. <laughs>
Ayan nga sir.
Nakita na, Bi.
Malakas dito. Walang laman no. Dito walang laman no. Actually, sir, nandito yung laman natin. Oh. Ito kasi laman natin. Nandito sa ilalim. Yan po ha. Ayan. Ayan na. Ito Sir Rafael ha. Kailangan malaking item ha. Hindi siya maliit. Ayan. Meron tayo ditong tibod. Meron pa tayo dito.
Meron pa tayo dito. So, kaya malakas ang ikot niya. So, lagay natin dito.
Sige nga, subok, subok.
Yan ha.
9 minutes na po.
Hayaan mo siya, kahit mahaba. Dito pala banda, no? So, pag dito,
Ah, tuturo lang siya. Tuturo lang.
malayo, no? So, dito natin ilapag. Center na kasi siya.
Galing, no? Lakas ng ano, ah.
Malakas pagka malaki po yung ano ha.
Hatak niya.
Ayan, palakas ng palakas yan ha.
Yung sounds niya, nasaan?
Oh, tinig mo na.
Ah, sige, yan muna.
Center tayo, center na yon ha.
Yan yung sounds.
Ayan, buhay yan ha.
Sounds niya. Ay, parinig nga.
Yan, Sir Apil ha. Ay, sir, mga sir. Yan kasi hindi, kahit hindi lang kay Sir Apil to, isama ko na rin si Sir, ano, sino ba yon? Raul. <laughs> Ayun, taga Luzon, Visayas, Mindanao, taga Baguio dyan, yung pumunta sa akin dati, yung pumunta ng Jingstar.
Yan, okay na, may tunog.
Saka si taga Antipolo, Bicol, Laguna, sino pa yun? Ayan. Yung nakakuha nga pala ng ano dyan, copyright na yun, tugtog. Lapit mo konti. Mag-ano na ako.
<laughs> Copyright na yun. Ay, putek.
Copyright.
Ako na. Ah, sige na.
Ayan ha. Ayan po, may ano, may bago akong, may bago no. Yung, ingay no, copyright yun. Wait lang. Ingay kasi, kaya hirap mag-video ngayon.
Yun yung kapitbahay.
Taga Bicol, yung nakakuha dyan ng ano, yung kumuha sa akin dito ng scanner. Naabot nila yung ano, bungo, no? Bungo ng tao. Tsaka yung jar, basag-basag na jar. Huwag niyong basagin ang jar kasi ang jar ay may halaga yon. May halaga yon, may halong gold kasi yan. Yan. Yan, malalaman nyo rin yan pag na, ano na ninyo, kuha na ninyo. Yan. Yan mga sir. Kernel, Luzon, Visayas, Mindanao. Si Kernel dyan sa taga Bukidnon. Yan, shout out nga pala dyan sa Gaisano.
Ay, hindi na pala ma-send lahat. Ay, beside sa YouTube na lang yun. Buya mo na, sa YouTube na. Haba yan, di na magkasya sa ano yan, Messenger yan. Pwede putulin yan, di ba? Yung Messenger. Ayan, i-shout out ko nga pala taga Davao, taga Gaisano. Ay, mga taga Gaisano. Ayan, binabati ko sila dyan lahat. Mga kamag-anak ko dyan sa Davao, sa Cebu. Yan, Moalboal, Agbalanga, yan, mga Butay, Alcasid, Sarona, Sabanal, yan, mga Agador, Bunggas. Ay, sa inyong lahat. Okay.